Kailan po? Yung birthday ni Tita?
September 6.
Ah, September, August 6.
Ay, August, ay, ano ba? August 6.
Oo.
Lagi man nila uwi dito.
Ah, pumupunta pala dito si Ate Amy. Malayo lang kasi masyado.
Nasa Naga.
Oo. Okay lang yan. Lakasan mo pa loob mo. Ako, mahabang, mahabang buhay pa yan. Okay lang na hindi nakakagalaw-galaw yung kamay. Patingin nga ako ng kamay mo. Ito, hindi mo na siya natataas. Oo. Masakit, pero masakit ba? Nararamdaman mo yung sakit? Oo, may pakiramdam pa. Kaya lang may ugat lang yan dyan parte sa may brain mo na connected dito na kailangan maayos. Di ba? Di ba? Naku, naaalala ko sa'yo ang nanay ko, naiiyak tuloy ako. Buti ka pa nga kahit ganyan na. Si mama ko isahan lang. Nung inatake siya sa puso, nadiretsuhan na, pero wala ako sa Bicol. Nandun ako sa Cavite. Umuwi na lang ako doon, nakahiga na siya sa ano, nakapikit na yung mata. Iyak ako ng iyak. Kaya naalala, sinabi pag sabi ko si inanap ko nga kaagad si Tito, yung asawa niyo wala na pala siya, 3 years na. Oh. Lagi ko naman kausap-usap yun noon, kung maaalala mo. Yun. Hmm? Oo, nandun siguro sa cellphone niya. Ikaw, hindi nagbago yung itsura mo, o maganda ka pa rin. Yun nga lang, hindi ka na makalakad tulad nung dati, pupunta ka ng Naga, di ba? Punta ka doon. Nakikita ko yon. Okay lang yan. Oh, sasama kita sa mga prayers ko na gumaling ka pa, bigyan ka pa ng mahabang buhay. Itong paa mong ito, hindi na to nagagalaw. Pero may pakiramdam pa to. Nararamdaman mong ginagalaw-galaw ko? Okay. So, yun.
Then,
Ate, tawag po kayo ni Tita.
Then,
Ano? Bakit?
Sugoy.
Wala. Nasa Iberica.
<laughs>
Wala. Mapunta yan doon kay Kuya Juboy sa Iberica.
Oh, pupunta ako doon.
Aabangan daw.
Sasabihin ko, sasabihin ko, pasyalan ka dito, ha?
siya sa ano, Galing pa man lang dito nung Sabado yun.
Oh, galing pa lang pala dito. Siyempre, bunso.
Lagi na.
Oo, sasabihin ko. Baka makabalik pa ako kasi dito lang naman ako sa Daet. Ito yung trabaho ko, dito ako sa buong Camarines Norte. So sinubukan kong pumunta dito sa Tulay na Lupa kasi meron kami ditong cell site sa Globe. Sa Globe ako nagtatrabaho. So vinalidate ko, maganda na ang signal dito ng Globe. Papalagyan ko pa dito sa lugar na to ng fiber. Iyan ang kasama sa studies ko. Oh, kapag ano may fiber na, o lilibre kita ng internet para ano, para malibang-libang ka. Nakikita mo pa naman, di pa naman nanghina ang paningin mo, di ba? Oh, di ba? Mm.
Gusto nga ni Ate Amy lagyan niya ng ano, kita ng TV may ano, ayaw.
Oo, lagyan ka ng TV dito pag may internet na, oh, di matutuwa-tuwa ka. Sasabay-sabay ka doon sa mga pinapanood mong may mga exercise doon. Kung paano sasayaw-sayaw ka kahit nakahiga ka, malay mo bigla kang makatayo. Mm.
Sibiri ka kayo.
<laughs> Hindi papasyal tayo ng Naga. Di ba?
Kayo.
Mm.
Nasa Naga ka.
Oo, nasa Naga ako, pero dito ako nagtatrabaho sa buong Daet. Ha? O, ano sasabihin mo kay Ate Amy? Regards, thank you. <laughs> Ano sasabihin mo kay Bibo, Joe Boy?
Siyempre si dito.
O, pumunta dito. Kailan mo? Inaantay mo siya? O, sige.
Pati si Ate Amy.
Saka si Ate Ems, lagi naman palang pumupunta sila dito. Kaya lang para sa'yo, sobrang tagal na, no? Ang ilang araw, no? Na hindi mo makita, matagal na masyado. Kasi wala kang nililibangan. Okay lang yan. Now, paalam na ako. Bye-bye na ako.
Salamat.
Magpalakas ka, ha? Sasama ko sa mga prayers ko ang madali mong paggagaling.
Lagi niyang inaalala si Kuya Joboy at pagkakaunti ng pera niya, lagi niya.
Mm. Ang